Hello mga mamshi! For today's vlog, magluluto tayo ng parusparos o alahaan sa Tagalog. Kaya napainit ko na ang ating mantika sa kawali. Ilagay na natin ang ating hiniwang maraming bawang. Gustong-gusto ko kasi pag naggigisa ako maraming bawang para masarap ang ating luto. O, ayan na, ang sarap ng amoy, di ba? Naaamoy nyo rin ba, mga mamshi? Pagkatapos na, siyempre, ilagay natin ang ating hiniwang sibuyas. Ang amoy Indiano naman, char!
At ilagay na natin ang ating hiniwang luya, ang pampaalis ng lansa at pampaaroma sa ating niluluto. Napakasarap ng amoy, mga mamshi, mga dars. At ilagay na natin ang hiniwang kamatis. Ang kamatis na walang kamatayan.
Kaya
Pinaghalo-halo natin siya mabuti at takpan muna natin siya para lumambot ang ating kamatis. At pagkatapos yan, kumulong ilang segundo, pilagyan na natin ang ating pampalasa. Hindi ako nagbebetsin dyan, mga mamshi. At i-mix na natin siya, halu-haluin at durugin ang ating mga kamatis para sobrang lasa, malasang malasa ang ating ginigisa. Pagkatapos paghalu-haluin ang ating lahat ng ginigisa, ang pangsahog, ilagay na natin ang ating halaan or parusparos. Ayan, napaka-fresh. Unti-unti ko siya nilalagay, mga mamshi, dahil may mga tubig-tubig pang natitira dyan. Para hindi mailagay yung tubig na excess dyan, dinrain ko na siya, pero meron pa siya ng tubig ng konti. Pagkatapos na siyang paghalu-haluin ng mabuti, mga mamshi, ayan, para malasa, tumanggap ng lasa ang ating mga parusparos o halaan. At pagkatapos niyan, lagyan natin siya ng tubig para pakuluin na. Pagkatapos ng kumulo, tingnan nyo naman ang mangyayari. Ayan, takpan mo muna siya at hintayin ng konti at buksan na. Tignan natin. Ayan, kumukulo na nga siya. At nagsibukas ang ating mga parusparos. Ayan. So, ang gagawin ko niyan, lalagay na natin ang ating pechay. Napakaraming pechay, mga mamshi, dahil masustansya ang pechay. So, ayan na nga, pagkatapos nilagay natin ang pechay, takpan ulit at tignan na naman pagkatapos ng ilang segundo. Tignan mo naman, oh, siyempre, kung gusto ko half cook lang yung gulay natin dyan. So, luto na, mga mamshi, at titikman na ni mamshi ang aking luto. Ayan na nga, eto na si mamshi. Nakikita niyo naman, gutom na gutom yan. Hindi na ako nag-imbita, hindi ko na inimbita yung mga anak ko dahil lang hindi pa sila gising. So, tayo na, kumain na tayo, mga mamshi, mga dars.